Magandang umaga po sa inyo mga ka-farmers. In this vlog po, maraming nagtatanong magkano raw po yung gastos natin dito sa ating kulungan. So gastos reveal po tayo ngayon dito sa kulungan. Ayan guys, ano. So marami po kasi nagtatanong ano, kung magkano po yung gastos natin dito sa ating kulungan. So dito po yung dati kong kulungan guys. Sinaran ko lang to. Dating kulungan ng baboy namin. Yan, no. Nilagyan ko lang po ng sahig, tapos nilagyan ko ng mga sara para hindi makapasok yung mga kung anong mga mangangain ng sisiw. Tapos gumawa po ako ng ganito ng bago kasi mas maliit po yun eh. Balak ko po kasi mag-alaga ng forty pieces yung mga ano po natin ngayon na sisiw, forty pieces na po yun ano. So ayan po. So ang sukat po nitong ano, magsimula po tayo sa sukat ano. Kasi depende po sa sukat din eh yung gastos. So magsimula po tayo dito sa ating yung harap, yung haba niya no. So ang sukat po nito ay six feet and uh, anim na pie at kalahati po yung haba niya. Parehas din po yung lapad, ganoon din po. Anim at kalahating pie, six feet and half. Tapos yung tangkad naman po ay ganoon din po, six, six feet and half. Ayan ano. Ayan po yung tsura ng kulungan natin. Ito po mga kahoy na to, hindi na po namin binili yan eh. Bali may nagtistis po kasi ng uh, mahogany dun sa may nyugan namin. So mga slab lang po yan, tsaka yung mga pinagduluhan ng ginawa kong poste, ginawa ko lang po yan. Ayan. Tapos di na rin po kami gumastos ng nagawa kasi kami lang po ni Papa yung gumawa nito. Ayan, so ang ginastos lang po dito ay yung apat po na yero. Ayan, apat na yero. Ayan, lalagay ko na lang po yung price kung magkano po yung uh, total ng price dyan. Ayan po, ano. So halos yung yero lang po yung binili namin dito eh. Tapos yung mga pako pala. Yun lang pako, bumili ako ng uh, kalahating di di tres ang haba na pako, tapos di four kasi kailangan natin pakuha ng malalaking pako guys, yung ganyan no, para matibay din kahit sumakay-sakay ka dyan, okay. Tapos yung kawayan, kinuha lang din po namin sa menu ganyan, kawayan. Yan, so libre na po yung kawayan sa amin ano. Yan, tapos yung mga tabla po na yan, mga dati lang po na na ginagamit po namin yan dyan sa likod ng bahay, mga nakatambak. Kaya ayun po, <laughs> nilagay ko lang dyan. So Ayun po, mas makakamura po kayo kung kayo na po mismo yung gagawa ng kulungan, ano. Sa akin po kasi, yero. Yero na po yung nilagay ko kasi kuwan eh, pag yung mga kuwan pa, kugon. Pag kugon po kaya nipa, okay din naman. Basta kuwan, pag la-, lalo po kasi pag mainit yung panahon eh, ano na eh, mainit po itong yero. Dito po kasi sa amin, marami naman pong puno kaya hindi masyadong mainit to kahit na mainit po yung ating panahon. Kaya yero na lang po yung nilagay ko. Ayan. Bali, apat lang po na yero yan. Tapos naglagay po ako dun sa may taas pala ng, ng tawag dun, sa may dugtungan para hindi syempre tumulo. Yan, so tira lang po yun. Kaya nilagay ko na lang po dyan. <laughs> Yun lang po. At saka ito po palang mga harang na yan. Mga ano lang po yan, yung kurtina. <laughs> Ganon. Ayan o, kurtina. Hindi pa ako bumili dyan. Kung may mga sira-sira po kayong kurtina o mga hindi na ginagamit, pwede nyo pangharang po yun. Tapos to, oh, banig. <laughs> Ito na po yung pinakasara. Yun lang po ang gastos ko dyan sa ating kulukulungan na yan ng manok. Mm, malalaki na po yung ating manok na mga nabansot. Mahabol-habol din. <laughs> Yan. So yun lang po, ano. Magandang buhay po sa ating lahat. God bless. Like, share, and subscribe nga po pala sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Thank you po. Bye-bye.